Arestado ang isinagawang drug buy bust operation ng Mandug Police Station ang top 6 high value individual sa Barangay Indangan, Davao City. Kinilala ni Police Major Jose Rodrigo Mendoza, Station Commander ng Mandug Police Station, ang suspect na si alias Boss, 39 taong gulang na residente sa Santo Rosario, Kilometer 12, Sasa, Davao City, na tinaguriang top 6 high value individual. Ayon kay Police Major Mendoza, nahuli ang suspect ng mga tauhan ng Mandug Police Station sa koordinasyon ng Technical Support Company o TSC RMFB 11 at Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA 11. Dagdag pa ni Police Major Mendoza, nakuha mula sa suspect ang mga tatlong pakete ng hinalang shabu na may street market value na 256,000, isang cellular phone at isang sling bag at buy-bust money na ginamit sa operasyon. Ang suspect ay nasa kustodiya na ng Mandug PNP para sa tamang disposisyon at maharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, ang laban kontra kriminalidad ay patuloy na pinapaigting ng Police Regional Office 11, alinsunod sa kampanya ng Bagong Pilipinas na panatilihin ang kapayapaan at kaayusan tungo sa pagsulong ng bansa.
Mula dito sa Police Regional Office 11, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman John Mary Joy Rupin, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.